Sponsor, 2025, ang kwento ay umiikot sa tema ng sponsorship, tinutuklas ang masalimuot at madalas na kontrobersyal na dinamika ng mga relasyon na binuo sa kapangyarihan, pera, at pagpapalagayang loob. Isang kabataang babae na pumasok sa isang relasyon sa isang mayaman, mas matandang lalaki, na nag-aalok ng kanyang pinansyal na suporta bilang kapalit ng pagsasama. Tungkol sa magkapatid na babae na ginagamit ang kanilang mga katawan upang mabuhay. Nagkasakit ang kanilang ama at kailangan maoperahan at dahil wala silang sapat na pera, ipinakilala si Jasmine kay Carlos na naghahanap ng maay-sponsor. Para masuportahan ang kanyang pamilya, naging sugar baby si Jasmine sa isang negosyante si Marcos. Pinagsisisihan niya ang kanyang pinili nang malaman niyang malalagay sa panganib ang buhay niya at ng kanyang kapatid. Sa paglalahad ng kwento, sinisiyasat nito ang mga personal na pakikibaka, emosyonal na komplikado, at mga problema sa moral na kinakaharap ng mga karakter, lalo na habang nilalalakbay nila ang mga kahihinatnan ng kanilang mga pagpipilian. Directed by Albert Langitan, released by VX. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino.